Kasi, salamat sa pagsama mo sa akin sa therapy, ha? Utos kasi ng doktor na ano eh. Kailangan maglakad-lakad daw.
Ako, wala ho yan, Mang Dado. Sino ba naman po magtutulungan, di ba tayo-tayo lang din? Lalo yung ngayon, busy si Princess.
Sige, kamusta na pala si Princess sa trabaho niya kanina?
Okay naman po siya.
Naaawa nga ako sa anak ko eh. Tatrabaho pa siya para sa amin dalawa. Imbis ni-enjoy niya yung kabataan, ha?
Enjoy naman ho si Princess na kumikita para sa inyo.
Sana may iba pang paraan eh.
Alam mo ba kung gaano kasakit mamatayan ng isang anak? Ha?
Mas masakit mabuhay na hindi mo maalagaan yung anak mo. Matagal ako dito sa kulungan. Sa tingin mo, sino mag-aalaga sa anak ko?
Sir, nandito po si baby girl. Iniwan ni Divina.
Ha? Lintik naman, oh. Kung kaya lilipat ako ng ibang city jail, nag-iwan pa ng problema.
Mang Dado, bakit ho? May nararamdaman po ba kayo?
Okay lang.
Sigurado po kayo?
Oh, okay lang. Hindi ka na.
Alam kong nakakagulat tong mga sinasabi ko, but I want to make things right. Nung nag-viral yung video ko, sinugod ko si Princess. Nabash ako. Humiliated. Parang ngayon, kung na-harvest lahat ng mga negativities, sa akin lang naman nagsimula. Kaya Mommy, lahat itatama ko. Lahat ng pagkakamali ko itatama ko. Ayoko na ng gulo. Princess.
Will you forgive me? Oo naman, Libby. Oo. Wala rin naman ng point na mang-away pa ako ng mang-away. Total, nakausap ko rin naman na si Xavier. At ayaw niyang na-involve ako sa mga gulo. And I intend to follow his advice. Kaya nandito ako para makipag-ayos sa inyo.
Ang mahalaga, anak, naliwanagan ka na. I choose the path of peace.
<laughs> Basta, Princess ah, isa lang yung mapapangako mo sa akin na wala ka talagang interest sa boyfriend ko. Libby, wala naman talaga eh. Hindi ko yun magagawa sa'yo o kay Ma'am Charlene. Good. Yun lang naman yung gusto ko masigurado.